Pero wala.
Puro tumba na eh.
Baka wala siya nakain.
Kaya, pero ang lakas din niya. Ay, muntik na nga sila talo kay Pacquiao yung huli.
Gago, ano, talo dyan si ano, Marquez kay Pacquiao.
Kala ko magdi-decision eh.
Mabigat na si Pacquiao eh.
Ang laki na ng ano yun.
Umakyat na nga siya eh.
Tingnan mo yung kanin na gumagalaw na.
Ring idol.
Sunog pala yun dyan, yung sa Starstruck. Yung ginagaya ni Pacquiao, ginagaya si Pacquiao. Yung sunog dito niya. Kaya alam mo yun.
Ay, oo, yung naanuhan.
Sa GMA, di ba yung Kapuso Olympics, di ba may turf?
Oo, yung Oh.
Eh, bumuhos sa kanya dyan. Yung gumagaya kay Pacquiao, yung artista sa Starstruck, nasunog yung dito niya nun.
Yung may boxing lang yun ba?
Binayaran niya, laki ng bayad ko.
Pinaayos naman na yata eh.
Okay na. Pero may peklat dito, lata.
Okay lang.
Sunog.
Mawala naman yun eh.
Bayad naman eh.
Sebo de Marco.
Hindi, kaya na ano yun.
Belo lang yun, ano?
Kay Robin nga, hindi nawala eh. Marasi lang yun.
Tama pag mababaw, pero pag malalim yun, wala na yun.
Ayan, video na pala yun.
Wala na pag-asa yun ah.
Inumin.
Inuman na naman.
Sino yung driver?
Ako boy, video mo na ako dali.
Sino yung driver?
Yan. Ginawa yan.
Wala pa, ano oras na ba? Parang mag-alas. Siya, mag-alas dos na sasakyan.
Teka lang, matagal tayo mag-save eh.
Sarap mag-inom, no?
Oo, sarap mag-inom talaga.
Sarap mag-inom.
Lol.
Okay yun, nakuha na.
Ganda.
Oo, oh, oh, nilo. Yes.
Ay, YouTube mo yun ah.
Ay, job yan.
Nasa YouTube yan.
Humingin, nagbibideo. Tapos na yun, Mac.
Huh?
Di pa.
Pakita mo yung matador ulit.
Paano tapos na yun?
Ayun.
Puro matador.
Yung Pampu.
Magto 2 minutes na nga, Brad eh.
Yung ano, yung pangalan.
Abot mo rito.
Ito pala yung camera, hinahanap ko eh.
Ito, ako si Pampu. Pampu. Matador.
Ador. Ito.
Si Pampu.
Pampo.
Ilang buwan ka pa, oh.
Magkamukha, oh.
Taba pa ng konti.
<laughs> Ulol. Magkamukha ang puta.
Mukha ko na lang yung matador ah.
Ako yung malaki, tanga.
Hindi ko na natutok eh.
Ako yung malaki, ikaw yung maliit.
Mukha ka ng matador ah.
Ako yung malaki, ikaw yung maliit.
Video. Sila, ano,
Bigyan, Brad.
Yan ba?
Tangina, magto 3 minutes na nga eh.
Dito,
Matador. Matador.
kasi inumin dagat eh.
Inuming daga.
Seryoso yung mukha.
Hindi na tapos pinakain kami eh.
Yun na.
Eli. Yung umindi agad.
Sa'yo naman. Ano?
Ayoko. Lasing na naman eh.
Ikaw na. Tulo, lagi na lang kami. Ako magbibideo sa'yo. Yan, yan, yan.
Okay. Good.
Ah, ang ganda.
Ako na gago, lasing na ako.
Tingnan mo, Tony.
Tagal eh. Malaki. Mga hindi.
Yan.